Hey, what's up mga kakote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader Knows Where Learning is the name of the game. At kung bago pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming video. And for this lecture video ay magbabasa tayo ng mga saknong 1005 hanggang saknong 1058 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat ng paghaharap nina Don Juan at Haring Salermo. Noon naman ay gising na ang haring kanilang ama nang dumungaw ay nakita ang prinsipeng naiiba. Pagkakita kay Don Juan ng Haring Salermong mahal, tinanong ng pangalan sadya't lupang pinagmulan. Buong galang na tumugon ang prinsipeng tinanong, bati ko ay magandang hapon sa hari kong Panginoon. Bating ito'y sinuklian ng haring kapangyarihan, salamat na walang hanggan, magandang hapon din naman. Sa naputol na salita ng prinsipeng napahanga, idinugtong ay lalo ngang sa hari ng talinghaga, o monarkang sakdalbuti, ako po'y isang prinsipe. Nang Berbanyang nagkandili kaharian ding malaki. Ngalan ko po ay Don Juan, bunsong anak ng magulang, sa Berbanya'y minamahal lungkot nila ang mawalay. Bayan ninyo ay nasapit sa atas po ng pag-ibig, pusong lumagi sa hapis ang hanap ay isang langit. Sa panagimpay na talos naririto ang alindog, talang wala ng palubog ito'y anak ninyong irog. Kaya kung magiging dapat haring sakdal na ng taas, ang Berbanya ay ilang kap sa koronang iyong hawak. Kung gayon, anang monarka, sa palasyo ay manhik ka at dito pag-usapan ta ang layon mong mahalaga. Ipinakli ni Don Juan, iyan po'y di pasasaan, ang hintay ko'y pag-utusan ng aking makakayanan. Hari sa gayong pahayag ang utusan ay tinawag, sa salitang mabanayad na yari ang kanyang atas. Ngayon din ay kumuha ka ng trigong kaani pa. Ang salop ay sapat na't dito'y dalhin kapag daka. Nang naroon na ang trigo, sabi ng hari ganito, Don Juan, pakinggan mo ang ngayoy iuutos ko. Trigong ito'y iyong dalhin, pag-ingatan mong magaling. Huwag mawalan ni sambutil at pakinggan ang gagawin. Iyang bundok na mataas, tibagin mo't ng mapatag, diyan mo nga ikakalat itong trigong aking hawak. Ngayon ito ay tatanim, gabing ito'y patubuin, ngayong gabi pamungahit, gabing ito ay aanihin. Sa gabing ito rin naman ay gagawin mong tinapay, sa pagko'y magigisnang pagkain ko sa agahan. Trigong bigay nitong hari dinala ng walang ngimi, gayon pa may nililimi ang hiwagang di mawari.
Hanggang sa siya'y dumating sa bantay pintong bahay, sa kanyang tinatahanay iyon din ang gunam-gunam. Bagaman nga may habilin ng prinsesa ang kanyang giliw, kaloob ay hilahil din sa bigat nitong gagawin. Tamlay ng kanyang katawan ay napuna ng dinatnan, kaya't lakas ng katawan siya'y lihim na inuyam. Sa umpukan ay kasama ang kalihim ng monarka, naroon dit nagtatawa mga kasangguni niya. Pasaring mga kalahatan, ano bagat naisipang, pumarito itong hunghang, hinanap ang kamatayan? Nooy mag-iika-anim unang oras ng pagdilim, latag na ang takipsilim, ang gabi ay dumarating. Kaharian may tahimik, si Doña Maria ay ligalig, walang laman yaong isip kundi ang prinsipeng ibig. Gabi nais na hatakin nang mabigla ang paglagim, likas na sa gumigiliw ang kasuyo'y makapiling. Salamat at gumabi na, natapos din ang balisa, ang marilag na prinsesa ay nag-ayos ng gayak niya. Kanyang nang pinaglalangan, harit mga kagawad man. Pinatulog na mahusay, lahat sila'y walang malay. Sa palasyo ay nanonoog, na ang lahat nga ay tulog. Dinalaw ang kanyang irog nang ang dusa ay magamot. Pagkakita'y nagkamayan, ugali ng mga mahal, at tinanong si Don Juan ng saharing kautusan. Minumutya kong prinsesa sa prinsipeng parirala, ang utos ng iyong ama mabigat at di ko kaya. Itong trigo'y ibinigay sa lupa, ipunla ko raw, sa gabing ito'y mabuhay, mamungat maging tinapay. Huwag kang mag-alala, ang aliw ni Doña Maria, mahirap mapahiya ka sa utos ng aking ama. Ano ang kapangyarihan ng saharing karunungan, sa mahika negra lamang ang kanyang hinahawakan. Ang dunong ni Doña Maria ay mahigit sa kanyang ama, hawak ay mahika blankang hinihiya ang lahat na. Prinsipe kong minamahal, hayo nang magpahingalay, sa layo ng paglalakbay malaki ang kapaguran. Lahat ng dapat mong gawin ng pagyari na sa akin, matulog ka ng mahimbing at masaya kang gigising. Nang ang gabi malalim na at katahimikay kanyang-kanya, pinalabas ng prinsesa ang dunong na ingat niya. Yaong bundok na mataas sa sandali ay napatag, trigo'y naipunlang lahat ng wala pang isang iglap. Ang labis na pagtatakhay likas nitong karunungan, gayong kapupunla lamang namunga at hitik naman. Noon din nga ay nagapas, sa uhay ay nangalugas, nangalapong namang sa agad at namasang walang liwag. Lahat ito'y sa liksihan, pawang intsik ang gumalaw at sa dami nilang bilang anong laki kaingayan. Sa ingay lang iniyong pukpok, mababasag na ang bundok, mga intsik kasing pulos, ang sagaway pinakilos. Ikaapat ng tugtugin, kaingayan ay kasaliw, masay hulma ng magaling, sa hurno'y titinapayin. Tinugtog ang ikalima, ang tinapay ay luto na, hinangong maingat nila't inuwi ni Doña Maria. Habang siya'y papauwi, hapo man ay nangingiti.
Sa puso ng kanyang budhi si Don Juan kaurali. Sa hapag ng kanyang ama inilapag ang lahat na, siya namay namahinga sa sariling silid niya. Sa pagpanhik sa palasyo wala namang nakaino, kaya nayari ang templong tulog pa ang mga tao. Ang hari ng magising na hindik sa pagtataka, pagkat sa hapag nga niya ang tinapay ay nakita. At hindi nga siya lamang ang namangha sa natanaw, kundi pati ng tauhat kagawad ng kaharian. Di kawasa ay nasabi, kahanga-hangang prinsipe, dunong nito'y pagkabuti, tila ako'y maaapi. Gayon pa may, tingnan natin sa bago kong hihilingin, sa bigat nito marahil buhay niya ay makikitil. Kung may mga katanungan ka tungkol sa ating mga saknong na matatagpuan sa mga saknong 1005 hanggang 1058 ng kwento ng Ibong Adarna ay mangyaring i-comment lang ito sa ating comment section at ito ay ating sasagutin sa mga sumusunod na lecture videos.